Hello mga kasisi, itago niyo na lang ako sa pangalang Rica, twenty-nine years old. Limang taon kaming magkasama ng ex ko. Maayos naman kami, or at least yun ang akala ko. Mahilig akong mag-surprise. Yung tipong bibili ako ng paborito niyang kape, luto ng breakfast, tapos minsan sinasamahan ko pa ng bagong P S five game, kahit medyo mahal. Isang umaga, naisip kong sorpresahin siya. Maaga akong dumaan sa unit niya. May dala akong food, coffee, at yung larong matagal na niyang hinihintay. May sarili akong susi kasi halos doon na rin ako tumitira. Tahimik akong pumasok. Akala ko tulog lang siya. Pero pagpasok ko sa kwarto, doon ako natigilan. Nakita ko siyang yakap-yakap ang ex niya. Pareho silang walang suot. Magkayakap na parang walang ibang mundo. Hindi ko na nagawang magsalita. Di rin niya ako naramdaman. Dahan-dahan kong sinara ang pinto. Iniwan ko yung breakfast at game sa counter. Kasama na rin ang susi ng unit niya. Bumalik ako sa sasakyan, tinanggal ang Facebook, Viber, I G, lahat ng connection. Tinawagan ko pa mismo ang telco para magpalit ng number. Tapos tuloy-tuloy na akong umalis. Kinabukasan, pinirmahan ko na rin ang maagang termination ng apartment ko. Nakahanap ako ng bagong trabaho sa ibang city. Doon na rin ako lumipat, tahimik, walang drama. Sinabi ko sa mga kaibigan at pamilya na hiwalay na kami. Wala nang detalye. Pinablock ko siya sa kanila. Hanggang ngayon wala siyang idea kung paano ko nalaman. Wala rin siyang closure. Wala siyang paliwanag. At never niya akong nakita or nakausap muli simula noon. Bakit? Kasi alam kong kahit anong paliwanag niya, hindi mabubura yung nakita ko. At sa tingin ko, mas masakit sa kanya yung pagkawala ko na hindi niya inaasahan, na walang kahit isang salita. Hindi madali, pero mas pinili kong buuin ang sarili ko sa katahimikan kaysa magstay sa gulo. At kung sakali mang maisip niya ako, alam kong maiisip niya rin kung gaano niya ako sinayang.